Oh, oh, Pison, Joseph, oy. Oy, oh. Oh, oh, ayun, oh, oh. Ayun po si Jun Vlog, oh, yun, yun. Yan, Pison, Pison. Laki. <laughs> Oh, lalaki po.
Oh.
Oh, oh, oh. <laughs> Ang lalaki.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Guys, magandang magandang umaga po. Andito na naman po tayo sa ilalim mo ng tulay. Dito po lang sa stoplight dos. Maganda pong spot po na ito. Kailangan bababa lang po kayo para talagang maganda po ano. Eh ngayon po alas otso, ah, alas nuwebe y media, wala pa tayong nahuhuli. Baka maya-maya pa po ito. Kaya po guys, sa nga pala ho, salamat. Maraming maraming salamat sa inyo sa patuloy ninyong pagsuporta po sa akin, sa aking munting channel. Maraming maraming po salamat sa inyo at sa mga darating pa ho at sa patuloy sa mga silent viewers. Salamat po sa inyo. Sana po magtuloy-tuloy na to. Huli ka, Balbon. Yan, Balbon. Balbon. First vision. Aray ko. Pare.
Ang liliit. Meron na?
Isa pa lang.
Malaki-laki.
Maliit.
<laughs> Ayun, ah, maliliit. Nahuli ko dito. Ano, sa dami ng malaki.
Oh? Oh?
Ah.
Oh, oh, Pison. Joseph, oy. Oy, oy.
Uy, uy, uy.
Pison.
Wow.
Pison.
Good size.
Pison po, kid. Good size na, good size.
Good size.
Ganda, ganda.
Gandang tama.
Ganda. Good size na, good size.
Wala wala nang balik. Hindi na pwedeng ibalik.
Ito po, marami na akong katabi. Nandito, andito po si Jun Vlog. Ito, nakatabi ko na rin ho. Kaya lang hindi ko pa kukuhanan, mamaya na ho. Kasi nainis na po ako, wala po akong huli.
Sila oh, katatabi ko lang, ka, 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 kakapapwesto lang ako dito sa tabi ko, may mga huli na ako kagad. Ako kanina pa, wala pa. Ito po, mga buenas po yata to. Hindi naman ako umawak. Oo, oo, yun, oo. Ayun po si Jun Vlog, oh, yun, yun po si Jun Vlog, ayun po. Ayun po, nangiinggit po. <laughs> Ayan po. Yan ang mga bagay na ano, hindi seryoso. Ayan po. Nangiinggit pa. <laughs> Yan, ito, ito. Ang lalaki na to. Ah, oh, kayo, may malaki kayo.
Ah, parehas tayo niyan.
Ah, oh, oh, laki. <laughs> Ang taba pa. Wow, uh, Mandario, ano?
Talagang tilapia, saksakan ng taba.
Ay. Mandario, ayun po. Diyan, Mandario, ayan, ayan, ayan. Pabayaan nyo na yung si Alex. Pabayaan nyo na yung si Alex. Guys! Maganda.
Pla-pla! Nakakadali pla-pla doon, oh.
Saan? Ano naman po? Oy, oy, ayun pa isa. Oh, yung pa isa. Tingnan naman, pare. Oh, yung pa isa. Oh, oh, oh. Oh, yun po.
Oh, magkapatid.
Oh, oh, ay, ay, oh, yun, oh. Lalaki po, oh. Oh, oh, lalaki po.
Oh.
Oh, oh, oh.
Oh, ayos.
<laughs> Lalaki po, oh. Dito lang pala, oh, sa malapit lang, oh.
Magkapatid na kayo.
Ala. Alam, bumaba na yung bata, nainggit na.
Ang oras, alas diyes trenta y singko. Kanina po, wala akong katabi, mag-isa lang ako. Ngayon po, tignan niyo po, dami na oh. Oh, yan po. Ito po sa likod ko po, ayan oh, ayan oh. Dami po. Kaway-kaway kayo po. Kaway-kaway kayo, ayan. Ayan, oh, ayan po, ayan, ayan. Mga nahihiya pa oh. Kanina, oh, kan kanina po, nag-iisa lang ako.
Si Adik. Adik to.
Ngayon po, ang dami na.
<laughs> Oh!
Wala naman nung kumakagat. Di po, marami po, marami po, marami. Marami po. Katulad po ng isa nito, ito, ito, kararating lang po. Talagang sumiksik po.
Tirador to.
Ang laki-laki po ng ilog.
Hindi na uwi ito hanggat walang huli.
Wala ka ba huli? Ha? Wala ka ba huli, Lek? Wala ka ba huli?
Ngayon kasi, may, may naiwanan ako eh.
Na, no? Anting-anting mo? Naiwanan daw po yung anting-anting niya kaya wala pa siyang huli. <laughs> Ito, uy! Uy, ang galing naman, Dario!
Kanina, pla-pla, nahulog.
Nakawala, nakawa, nawala po ng plaplaw yan. Sayang po. Mandario. May nadali ho na ano eh.
Punit.
Napunit ho doon sa labi. Sayang yung kay Mandario na yun. Laki. Plapla. Namumula pa. Ayan guys, oh, kinakagat na. Ayan, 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 ayan. Kinakagat na lang. Ayan po. Oo, oo, ay, nakawala pa. Sayang. Nakawala pa. Hindi na saltik ng maayos. Nakawala pa. Ayan naman, ayan naman. Oh.
Kailangan pag mo, sisiksikan mo.
Ayan na, sige, kagatin mo na, kagatin mo na.
Yan.
Sige. Oh. Ah, gumagalaw-galaw na. Sige. Kinikibit-kibit lang, kinikibit-kibit. Ay, ayun! Sabit! Ay!
Uh, pit. Fish on. Fish on po, fish on. Oy. Fish on po. Ito, baka ko kasi malaglag yung... Ah, guys, magandang tanghali na po. Um, shoutout po muna tayo. Shoutout po, Bata T V Vlog. Shoutout. R S G Adventure. Shoutout po, Roche Fishing Adventure. Shoutout. Kabiwas T V, shoutout. Pelt Vlogs T V, shoutout. Bennett T V Vlog, shoutout. Talim P H, shoutout po. Polaris Fishing T V, shoutout. Kuya Oms, shoutout po. Philip Robles, shoutout. Yun Vlog, shoutout. Master Jobin Vlog, shoutout po. Bert Malon, shoutout. Sagpang Anglers, Oragon T V, shoutout. Aldrin Bernal, Mike Santos, Howard Santos, Taguko T V, Jobin the Blues, Elsie Rivera, shoutout. Sir Joel Andres, shoutout. Joel Jimmy, shoutout. Saldo for for Pam P H, shoutout. Saldo Eds T V, shoutout. Camilo Bier, Ray Mamangon, Baron T V, shoutout. Shoutout po kay Enjoy T V, shoutout. Altom Channel, shoutout po. Bunik Vlog, Oka Fishing, shoutout.
Norman Camacho, Laro Maluntad, Rodel Abaha, Ayena Borja, shout out po. Edwin Saipan T V, shout out. Jesse Morales, shout out. Team Lagalag Channel, shout out. Werly Agustin, shout out. Likigan Patrick James, shout out. Pasensya na po kayo, maingay. Busy po sila sa paghahanap buhay. Anglers Rap Philippines, Pasig Biwas Anglers Club, shout out po. Kit Kitik Anglers by Perdy Kabigting Medalya, shout out. Anglers Warrior Teo, shout out. Kalentong Anglers, Mandaluyong Anglers, Guadalupe Anglers, Aro Vlog, shout out. Arnel Sarmiento, aka Papa Ching, shout out. Big Vlog Ninang Newborn Anglers, shout out Teo, kaibigan. Negrong Gala Vlog, shout out. Jay Maninang, shout out. Michael Burak, shout out. Ronnie Cortel, shout out. Ed Vlog Mo, shout out. Jingjing, shout out. Migo Alping Sungko, shout out. Benelisa and Sandy Monsot, shout out. Jimmy Becerra, Benilda Becerra, shout out. Josie Bong Bolando, shout out. Sandy and Hamila Velasco, shout out. Carmen Sita Palin, Judith Palin Rapanot, shout out. Rowena and Tony Anading, shout out. June M. Barba, Jen Barba, Jojo Lutero, shout out. Romy Chongchon, Onyo Santiago, shout out. Kasmot Adventure, shout out. Uno de Febrero, shout out. Lander De Leon from Pineda, Pasig, shout out. Orlando Manubag, Manding Flores, shout out. Eduardo De Guzman, shout out. Ramon Meradora Junior, shout out. Frederick Espiritu, shout out. Ray Martes, shout out po. Noel Cruz, shout out. Ambida T V, shout out. C J Madrid T V, shout out. Rodrigo Carbonel, shout out. Buhay Barrio, shout out po. Estranjero thirty-three Vlog, shout out. Kuya Tio T V, shout out. Dario Anduloy, shout out. Manoy Fishing Adventure, shout out. Rudolph Uy Studio, shout out. Lagalag Master Official, shout out po. At kay, at kay Kuya Kim Fishing Adventure, shout out po. Ito po, mainit na po kasi kaya hawak po ang payong.
Ano silang bahala?
Fish on, oy. Oy, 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 mukhang mal-, oy, maganda to. Maganda size.
Kumain.
Maganda size. Ganda po size.
Dito lang po tayo, mga kachamba. Dito lang po tayo sa may stoplight. Bandang ilalim po ng EDSA Bridge. Guadal- Guadalupe ilalim pa rin po. Dami po namin namimingwit, oh. Sila Papa Ching nandun, oh. Si Bilog nandun. Oh, piso, sige na. Ayan. Kala mo makahila ka, kala mo laki-laki mo. Tama lang naman. Ayan po, oh, yan, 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 yan. Okay, one zero sa panibagong ano. Oo, oh, piso. Kumakain tayo eh. Pakawalan. Pakawalan po. Doble-doble na po ano natin. Ang init na po talaga dito.
Basta nga siya wala.
Ay, fish on. Wow, ganda ng size. Good size.
Good size po, good size! Galing! Gandang hapon na po, hapon na. Salamat po, hindi tayo eh, inulan. Sabagay, maaga pa naman no eh, oh. Alas dose bente pa lang. Maaga pa, oh, mahaba pa to. Yung una po nating huli, binigay na po natin sa nangangailangan po. Eh, ito, panibago na ito. Kaya ho, nagbababad pa ho tayo. Yung, yung bibigyan po natin, yung tutulungan po. Eh, tambak naman po tayo ng isda sa bahay eh. Nasa freezer ho. Kaya ano muna. Kaya ito mahuhuli po to. Kasi araw-araw naman po kaming namimingwit. Kaya eh, kahit po papano, sa araw-araw na yun, may nahuhuli po tayo, meron po tayong na itatabi ho. Kaya itong mga huli po ngayon, sobra-sobra na po to, ibibigay po natin doon sa wala. Yung mga wala pa akong nahuhuling mga angler na matagal na po nananatili dito, tapos wala pa rin huli. Yun, yun po ang binibigay. Ay ko, nananakit ka. Tatlo. So guys, hanggang dito na lang po ang pagbibideo ko po. At, at tayo po uuwi na. Sa mga silent viewers, solid supporters, maraming maraming po salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta. At maraming po salamat sa inyo. Sige po, bye-bye po. Thank you po.